Hello mga mare, good afternoon po sa ating lahat. Time check is 5:33 p.m. December 7, 2024. Maaga pa pero madilim na dito sa ating tindahan kasi yung labas natin, ayan yung itsura, padilim na. Mahaba yung gabi natin compare mo sa araw ngayong December. Kumusta naman po ang bentahan natin ngayong buwan ng December? Kasi dito sa aking tindahan ay sobrang tumal. Ganun pa man ay nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoon dahil bumibenta pa rin naman tayo, kaya lang meron lang talagang mga pangyayari na hindi natin ginusto at hindi naman din natin maiiwasan. So meron na naman kasi tayo ditong inamag na tinapay. Binalik ni customer yung isa. So meron na siyang kagat, ayan. Unang kagat nga daw ay may amag. Nakakahiya man pero wala naman tayong magawa kasi natural lang talaga yan sa pagsasari-sari store. Ang dahilan ko na lang, ano ba yan, kumain pa naman ako niyan kaninang umaga, sabi ko, pero wala naman ako nakitang amag at wala rin naman ako nalasahan. Para lang maitakip natin sa ating kahihiyan bilang negosyante. So, bali yung kinain ko kaninang umaga, isa, so ito, tatlo, bali apat na. Lugi na naman tayo ng 24 pesos kasi ang puhunan nito 6 pesos, apat is 24 pesos. Kung i-compute natin siya, kung magkano bentahan natin, 10 pesos each, lugi tayo ng 40 pesos. Wala tayong magawa kasi lahat ng mga items natin, may mga panahon talaga na taglakas, may mga panahon na taghina. Kaya kapag nangyayari yung mga ganitong sitwasyon, ay bawas-bawasan muna natin ang pamimili. At speaking sa pamimili, kahapon lang ng tanghali, namili na naman tayo dun sa suki natin ng grocery kasi nga nagbayad ako ng tubig. Tanghalin tapat talaga ay namili tayo. Sinamantala ko yung tumal ng ating tindahan. Kasi sa mga oras na yon ay halos wala naman talagang bumibili. So ito ngayon mga napamili natin, na ilagay ko siya dyan sa sahig kasi nga kanina umaga pinabili ko ng RC Mega yung bunso kong anak. Ginamit niya kasi yung eco bag. Yun kasi yung pinaglalagyan nila ng debote kapag pinabibili ko sila. Sobrang nakakapagtaka talaga ito si Lumpia dahil nung huling bili ko pa lang ay 9 pesos lang isang balot, 10 pieces. Kaya binenta ko siya ng 3-5 piso, dos pag isang piraso. So nagulat ako sa presyo niya nga kahapon, 18.50 na ang isang balot, 10 piraso. Ang laki ng tinaas. Bali pumapatak na siya ng almost 2 pesos ang isang piraso. Siyempre, bilang sari-sari store business, hindi naman tayo papayag na ang tubo lang natin sa isang balot ay 150, kaya ibebenta natin siya ng 250 each. Nagmamahal at ng mga bilihin kaya hindi na tayo papayag sa papiso-piso lang na kita o tubo sa ating negosyo. Nakabili tayo ng Downy Sunrise Fresh, buy 6 get 1 free. So dagdag kita na naman sa isang tayo ng 8 pesos. First time ko naman magtinda nitong tatluhan na Champion Fabricon kasi naubos na yung ano, wala na silang stock nung tig 10 pesos na aking binibili. So nagtry naman ako nito, ang puhunan niya is 13.15 cents. So 17 ang bentahan ko nito. Bali 12 pieces yan lahat. So ayan, dalawang box ang binili na natin beng-beng para hindi na tayo magkulangan kasi nung huli Kulang na kulang yung beng-beng na yung mga bumibili dito na nagiinom. Itong Cobra ay napabili ko kaninang umaga sa anak ko dun sa palengke na grocery. 192 lang ang isang case, 12 pieces. Samantalang yung pinabili ko nung huli sa anak kong panganay dun sa suki ko ng grocery, 505 ang isang case, 24 pieces, yung walang bewang. Mas makakamura ka pala kapag ganito na may bewang yung Cobra. Kaya binenta ko yun ng 28 pesos each. So ito pwede na rin natin ibenta ng 25 pesos each. So dito naman tayo sa mga kape natin. Price increase update nga pala sa ating Kopiko Blanca. Nung isang araw nakita ko yung resibo ko dahil yung huling bili ko nung isang araw, Huwebes yata yun nung huling bili ko ng Kopiko Blanca. Ang isang tie na nito is 126.50. Dati siyang 120.50 per tie. So ngayon, tumaas siya ng 6 pesos per tie. Kaya ang bentahan na natin kay Kopiko Blanca ay 16 pesos each. Kasi kinompute ko siya, pumapatak na siya ng per piraso ng 12.65. Almost 13 pesos na siya. Kaya naman hindi na tayo papayag na 2.35 lang ang ating tubo dyan. Kaya dapat ay 16 pesos na ang bentahan natin yan. Sa mga ibang kape natin, hindi pa natin alam kung mga nagtaas na ba yung mga yan. Pero kahapon na namili ako, nagtanong ako dun sa counter kung nagtaas na ba yung mga kape. Sabi naman niya hindi pa, pero yung Kopiko Blanca, di ba, nagtaas na nga. Kaya bukas kapag namili ako, magtatanong-tanong ako ng mga presyo ng mga kape ko, baka nagtaas na nga, baka na nga nagtaas na. Para alam natin kung mag-increase din tayo ng presyo sa ating mga kape. So hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Maraming salamat sa aking mga kumare, kasari, kasuper. Thank you for watching and see you in my next vlog. Bye-bye!